Uh, magandang araw po. <clears throat> Excuse me. Uh, ito yung lingkod, Freddy, in YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. Okay? And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel right now so you could be um, uh, well informed on what's going on, most especially itong mga sinasabi ni uh, Maharlika na walang katuturan. Okay? Ito, itong latest niya ngayon ay wala eh, puro news lang na binabasa niya at ang ginagawa niya ay puro patama sa unang pamilya, lalo na kay First Lady Liza at kay uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior Lahat sinisira niya. No? Kahit maganda naging layunin ng ating Pangulo, sinisira niya lahat. Yan ang dahilan. Ito ay, sina- ito ay nagsasaad na ito ay talagang malalang personal vendetta ang kanyang ginagawa. Okay? Itong si si Maharlika. Okay? Maharlika, oh, kung tawagin nila. Okay? Ngayon, ang kanyang topic talaga ay ang People Initiative na, na, na sinasabi niya na ito ay binayaran, pagbabayad, o whatever. At, at kinokontra ito ng Senado ah, sa pamamagitan ah, ni Senate President ah, Zubiri na lahat sila ay looks like uh, pro-China. Okay? Kasi ayaw nila sabihin eh na are you pro-China or pro-Americans or pro the Philippines? Okay? At, uh, at sinusulong nila, lalo to si Digong Duterte, ay, ay maging ang Mindanao. Nung una, ang Pilipinas ay maging province ng China. Ngayon, ang Mindanao ay para maging state ng China. Okay? Republic of Mindanao under the state of China. Yan. Yan o, ang, ang, ang mga sinasabi nila. Kaya, at ako ay nakakuha ng impormasyon na kaya pala sinelebrate ng maraming, maraming Pilipino dyan, eh kasi ang kakutsaba nila sa, sa kanilang mga negosyo ay mga inchik. Ah, kaya sila ay nag, uh, lalo dyan sa, sa Maynila, uh, sa Quezon City, ay sumusuporta sila. At even in Bacolod, ang kanilang business partner ay mga Chinese. Ah, kaya baliwala eh, walang ano eh, walang wala silang ano, walang ang mga Pilipino, maraming Pilipino ang hindi uh, hindi sila pat, patriot.
Sila ay mga pro-China o mga traidor. Basta umasenso ang kanilang tinatamasa. Kaya kayo mga mahihirap dyan sa Pilipinas, kailangan kayong mag-aral. Hindi kayo pwedeng diktahan nitong mga ito na nakikinabang na, nagtatamasa na. Okay? Biro mo, bata pa ako, gusto ko nang umangat. Eh ito, nakakita ko ng paraan at ito ay pag-abroad. Uh, At yan ay natamasa ko. Kahit magtrabaho kayo sa Pilipinas, kahit sa malalaking kumpanya, isipin na lang ninyo. Kung ikaw ay nagtagumpay at ang nasa paligid mo ay naghihirap, ah, anong mangyayari? Ikaw ay nasa isang gitna na matagumpay, pero napapaligiran ka ng mga uh, dismayado. So, do you feel safe? I don't think so. Huh? I don't think so. Anong use? Ano, what is the use of that? Na ikaw ay matagumpay pero yung nasa paligid mo ay hindi. It will, it is a threat for you. Katulad ng nakaraang pandemic, meron diyang milyonaryo na namatay sa paligid ng ospital. Dahil walang staff ang ospital. May pera siya. Pero hindi na siya umabot sa ospital at namatay siya diyan sa labas during the COVID nineteen. Isang popular na singer ang namatay. Kahit mapera ang kanyang pamilya, walang nagawa sa pagkakataong yon. Huwag natin sabihin na, na, na mayaman ka. Mauubos yan oras na ikaw magkasakit. At dumating ang pagkakataon na wala nang staff dyan sa ospital. Na nag-alisa na, narito sa Amerika, nasa ibang bansa na. Ano? Kahit ikaw magnanakaw, ninakaw mo pera ng bayan. What is the use of your money that is stolen from the government? If you are there in the, in the Philippines, you cannot go out. Kasi hindi ka pwedeng lumabas eh. Kasi diyan ka nakikinabang sa Pilipinas eh. Paano kung sa oras ng iyong pangangailangan, dahil sa kagagawan mo at pagkampi sa mga intsik, ha? Eh, yung mga intsik na yan, gusto lang nila, abang nandyan sila at kukunin lahat ng resources, at pag nawala na lahat ng mga resources natin dyan, iiwan na nila ang Pilipinas. Nakuha mo nyo? Ganyan ang ginagawa nila ngayon sa West Philippine Sea. Kinukuha lahat ng kayamanan ng dagat natin at pag wala na, iiwan na nila. Hindi nila pagyayamanin. Ganyan ang mga ugali ng mga intsik. Okay? So, pakinggan natin itong si, ano, no? Kasi, Ang People Initiative ay ginagawa nating Pangulo upang mapaangat atin ang ating kabuhayan. Tayo ay nananatiling uh, low income uh, country. Kumbaga sa ano, in short, poor country pa rin tayo. Okay? Samantalang ating mga kalapit bansa ay upper middle income na. Upper middle income. At ang Singapore na dati ay parte ng Malaysia ay humiwalay sa Malaysia. At ngayon, ang, ang, ang Singapore ay is, isang matatag na bansa na ngayon. Ito is uh, maliit na bansa. No? Isang, actually, it is just a city na naging bansa. Dahil sa ang ginawa ng kanilang Pangulo nung araw, si Lee Kuan Yew, ay naging mata- matatag at talagang inugali niya yung talagang malasakit sa bansa. Katulad ng ginagawa ng ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Ah? Kaya nga nung, nung sabi niya kay Duterte, nung nabubuhay pa si Lee Kuan Yew, ah, hindi ka magtatagumpay. Hindi ka magtatagumpay kay Duterte. Kasi masama ang balakin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At itong si Maharlika ay sinusuporta niya ang si Duterte na pro-China. So, kung sa equation natin, kung si Duterte ay pro-China, si Maharlika ay pro-Duterte, anong ano ang mangyayari? Isa lang, pro-China sila pareho. Right? In equation. Okay? Simple equation lang yan eh. Ha? Oh? Duterte plus uh, plus uh, Maharlika equals China. Simple-simple lang because meron silang common common goal. Oh, okay. Yung mga nag-aaral ng mga simple mathematics, ha, yan. Okay? Pakinggan natin to si Maharlika. Ang kabastusan talaga. Tingnan natin. Eh. Hindi, hindi ko pwedeng pa, pairalit. Wala na siyang may picture. Wala na siyang may content. Eh. Ito.
Sa pangalap ng pirma. Eh alam naman ng taong bayan na nagkaroon talaga ng suhulan na twenty million pesos at higit pa la galing sa pera ng bayan ni Tambaluslos.
Mm. Ayan. Kita nyo? Tuloy-tuloy ang panglalaso niya na binayaran daw yung mga nagpapapirma. Assuming binayaran.
na para pumirma. Okay? Yun eh ginagawa upang upang umunlad ang ating bayan. Okay? So, pinatutulungan mo yung mga, ano, nagigipit na yung mga Pilipino dyan eh, iba. Bakit? Kulang sa edukasyon. Hindi makapag, simpleng English ka, hindi makapagsalita ng English eh. Oh, pa, ayos pa kayo? Oh, paano yung kabataan? Paano yung mga anak nyo? Paano yung mga apo nyo? Ang kadalasan nagagalit pag uh, mag-i-English ay yung mga kasing edad ko. Ah, ayaw na nilang, kasi ilang araw na lang mamamatay ka na eh. Di ba? Hindi ka nakakasiguro, baka may bukas mamamatay ka na. Pero paano yung mga kabataan? Paano sila aangat? Gusto nyo maging pareho din kayo? Ha? Ayaw nyo silang umangat? Ha? College graduate, hindi ma-express yung sarili. Ayaw nyo silang umangat eh. Gusto nyo pareho din kayo. Ganun ang gusto nyo mangyari. Okay? So, yung ating uh, People's Initiative ay para magkaroon ng patas. Para yung mga foreign investors magtiwala sa bansang Pilipinas. Look what happened to, to uh, Malaysia and Thailand, to Vietnam, to Indonesia, most especially Indonesia. Okay. Okay? Yan, yan yung ano, one hundred percent ownership. Kaya isinusulong ng ating Pangulo. Ngayon, lantara na, sinabi ni B B M na talagang dapat eh matuloy na ang People's Initiative. Ah, itong ginagawa ng Senate, Senate hearing na ngayon, itong R B H six, it is a version of amending the Constitution, but it is a constitutional convention. Masyadong magastos at masyadong matagal. With respect to People's Initiative na kaunti lang. At ang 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 ang, ang Constitutional uh, nineteen eighty-seven will not be touched, only on an economic uh, amendment. Simple ownership lang. Mga tatlong lang ang papalitan. At ito ay sinisiguro naman ng ating Pangulo. Pero kayo nilalason upang gusto nyo mabago. Ang Constitutional Convention ay baka yun ang gamitin yung kay, kay, ano, kay Senator Robin Hood Padilla na extend ang inyong mga terms. Ah, lalo na yung mga congressman, it will be six. At yung mga senator will be automatically unlimited na maging senator kayo. Ganun ba? Yan ba ang gusto nyo? So, wag, wag niyo, wag niyo sabihin. At bakit? Para, uh, kasi itong mga senator na to, sino ba sa mga senador dyan sa Pilipinas ang magre-renounce sa China?
Kasi lahat sila ay may partnership with China. Nakikinabang sila sa China. Ayaw nila sa Amerika kasi ah, magiging pantay-pantay pagdating sa Amerika. Hindi katulad ng mga Intsik. Ano sila? Mahilig sila ma- manuhol. Ah, katulad ng sasabihin nung yung COVID nineteen kay, kay Digong Duterte. Okay, marami siyang, marami silang promise sa Pilipinas. At, at ang panuhol nila yung mga, mga walang bisa na yung anti-COVID, di ba? Natatandaan nyo? Walang bisa yun. Ha? Ano ba yung mga, ano ba ang nagligtas sa mga Pilipino sa COVID nineteen? Hindi ba ang Pfizer? Di ba? Right? Oh, na produkto ng uh, Amerika, na ginawa ng Amerika. Di ba yan ang nagligtas sa atin sa, dyan sa Pilipinas? Kaya nawala halos ang COVID nineteen. Ano ba nagawa ng China? Di ba wala? Di sa bansa nila eh, hanggang ngayon, eh, lumalala pa rin yung COVID nineteen eh. Hindi, wala pa rin katapusan. So, yan. Tsaka yung mga gawang China dyan, hindi, hindi, hindi maganda, di ba? Yan, wala silang quality. Kaya itong ang ginagawa ng, ng, ng Senate ay pinadala yung Senate Bill three zero seven one. Uh, it is provide uh, uh, to amend the Constitution. Uh, ito ay patatagalin nila, pinatatagal nila upang uh, hindi raw sila dapat ma-pressure. Pero in fact, ayaw nilang umangat ang Pilipinas. Ang gusto ng ating Kongreso ay magkaroon ng separate para mabilis na makapag-invest uh, yung mga foreign investor. Kasi importante yan eh. Ikaw ba na, ikaw ba yung may negosyo na ikaw ang pera mo pero ang nagpapatakbo mga Pilipino? Ha? Payag ba kayo ng ganon? Payag ba kayo na ang pera nyo, alam nyo nagdinegosyo kayo pero patatakbuhin ng ibang tao? Kayo ba ay payag ng ganon? Okay? So, ito itong ginagawa ni Maharlika ay kakutsaba ito ng mga Duterte. Pinagtatanggol niya parati ang mga Duterte, pero paano yung fifty billion pesos na allocated sa kay Congressman Duterte? Nasaan nga yun? Bumaha nga ang ano eh, ang Davao eh, di ba? Asan yung mga infrastructure project na fifty billion pesos for next three, for the last three years? Ano nagawa ng mga Duterte? Hindi, hindi binabanggit ni Maharlika yan. Hindi binabanggit. Okay? So, walang, walang saysay ang kanyang mga sinasabi. Naubusan na siya ng content. Kaya ang kanyang ginagawa ay puro paninira sa unang pamilya. Okay? In God we trust, never hold your peace.